DINGDONG Dantes nagmakaawa kay MARIAN Rivera dahil sa anak ni LINDSAY De Vera. Patuloy pa din nga ang usap-usapan patungkol sa umano ay naging anak ng aktor na si DINGDONG Dantes sa dating kapuso aktres na si LINDSAY De Vera. Nagsimulang pag-usapan sa buong social media platform ang balitang ito dahil sa naging blind item ni Cristy Fermin patungkol sa isang posting aktor na umano ay may lihim na anak sa isang dating aktres na kanyang nakatrabaho noon sa isang teleserye. Mabilis na kumalat sa social media ang balitang ito at lumabas ang pangalan ni DINGDONG Dantes at LINDSAY De Vera. Mas pinag-usapan pa nga ito nang finally ay lumantad na nga si LINDSAY De Vera sa publiko kamakailan lamang, at binulgar na nga nito ang katotohanan sa kanila ni DINGDONG Dantes. Laking gulat nga ng mga netizens nang ibulgar ni Lindsay na nagkaroon sila ng lihim na relasyon noon ng aktor habang sila ay magkasama sa trabaho nila. Ayon pa kay Lindsay ay nagkaanak umano sila ni Dingdong, bagay na hindi agad pinaniwalaan ng karamihan. Samantala dahil nga sa naging paglantad ni Lindsay sa publiko ay hiniling ng kampo ni Dingdong na magsagawa ng DNA test ang aktor at ang batang tinutukoy ni Lindsay na anak umano nila ng aktor. Kahapon nga lang ay lumabas na nga ang resulta ng test at nasa mga kamay na umano ito ng kampo ni DINGDONG Dantes. Samantala ayon sa aming source ay tila nagkakaroon ng lamat ngayon ang relasyon ni Dingdong at Marian, na maaari umanong humantong sa hiwalayan dahil sa mga naglalabasang isyu ngayon patungkol sa naging relasyon ng asawa nito kay LINDSAY De Vera. Pinatawad umano nito ang asawa noon dahil nagmakaawa si Dingdong dito na ayusin nila ang kanilang relasyon. Ayon pa sa source ay nagmamakaawa umano ngayon si Dingdong kay Marian na muling maayos pa ang problema nila alang-alang sa kanilang mga anak at sa kanilang pamilya. Hiling naman ng fans ng DongYan na sana ay mas mangibabaw pa din ang pagmamahalan nila sa huli at hindi ito humantong sa hiwalayan.